Yan guys, may truck ng basura. Tingnan mo yan. Baka yun yung kinuha. Yun pa rin. Ito, yun pa rin. Baka yun yung kinuha. Yan guys, punta tayo Alepa. Oy, Yan guys.
Hintayin ko lang si Marlon. Puno. Ito guys, puno. Puno tayo ngayon. Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, pakita ko sa inyo ngayon yung mga nakuha ko.
Tama ka dito kasi.
Ayan, ito. Unahin ko yung nandito sa plastic. Mga halos prutas at gulay ang nakuha ko ngayon. Ayan, ito. Tulad nito. Ito, ano ba tawag dito?
Alin?
Itong prutas na to, ano to?
Peras.
Parang peras siya. Ayan. Peras, tapos ito mga ponkan, ket-ket na maliliit. Nasa plastic siya. So, ano siya, talagang malinis siya. Siguro yung iba. Ayan, ito nito. Okay na okay pa siya. Ayan. Kinuha ko kasi malinis naman siya. Nakahiwalay siya doon sa basurahan. Ayan. As in ito, gantong-ganto siya nung nakuha ko. So, hugasan ko lang siya. Banlawan natin siya. Ito din, itong mga patatas, naka-plastic din siya. Ito, siguro yung tanggalin na lang itong mga nasa labas. Ito, ano ba tawag dito? Cabbage. Cabbage roll. Ayan, ito, patatas. Guys, nakakuha ko ng patatas. Naka-plastic siya, so okay pa. Yung iba siguro hindi na. And then, ito, isang plastic. Nakakuha uli ako ng patatas. Pero ito ay maliliit naman. Pero ayan. Ganito siya. So, malinis na malinis siya. Doon nasa basurahan. <laughs> Tapos, ito, kumuha din ako. Meron pa pala isa na ko ang ganito. Cabbage roll. Pang-ulam. Ito dapat sayang sa Century Tuna. Di ba inahalo to guys sa Century Tuna? Or saan? Ayan. Tapos, ito, ang dami nilang ano, tinapon na ganito. Oh, sayang kung marunong ako mag-carbonara. Pang-carbonara sana to. Pero try natin pagka nagka-time ako at nahilig ako magluto. Ayan siya. Ito, bilangin natin kung ilan yung nakuha ko. Pwede ba ito spaghetti? Hindi yan.
Hindi.
Carbonara lang. Ito guys, yan. Sayang.
Bigyan namin yung mga classmate ni Marlon. Baka gusto nila. Ayan, 1, 2, ilan ba yung nakuha ko ngayon? 1, 2, 3, 4. Meron pa sa ilalim. So, unahin ko muna to. Tapos ito, yan, nakakuha kami ng raspberry. Yan, uso yan ngayon. Uso dito yan, mga raspberry. Mahilig sila dito sa berries, berries. Dami ko naka-raspberries. Ito pala eh. Kainin ko ito mamaya. Ito, nakakuha din ako ng swirl pudding. Yan, pang chocolate kay Maxine. Kainin niya to. Okay pa naman ito. Tapos ito, ayan, raspberry uli. Malinis pa siya, hindi naman siya bukas. May mga iba doon na bukas na, so hindi ko na yung kinuha. Ito, ayan. Ayan, si Maxine Potpot. Ito, ayan, tinapay, merienda mamaya. Kana, Caesar salad. Ayan, masarap man ito. Ito, spinach. Baby spinach to. Pwede siya sa mga ano.
Tinola.
Tinola. Saan ko ba ito ginamit?
Sa salad.
Sinigang. Sinigang. Ay, masarap to. Kalagay dito. Sa salati, smoothie, or sa pizza, pwede siya. Baby spinach.
Mami, bilang mo. 1, 2, 3, 4.
Ito. Sa'yo natabunan pala yung ano.
Saging.
Yung saging.
Oo.
Ayan, ito. Nakakuha uli ako. Tapos itong, ayan, lasagna. Ito, ay ano lang siya. By oven. By oven. Ayan. Knorr. Ayan. Knorr, baka naman. Ilan yung nakuha ko? Tatlo. Yan, ano lang siya. Ready-made na yata ito. No? Ayan, dinner kit. Ganito siya, guys. Ah. Ayan, tatlo yung nakuha natin today. Kasi itong saging. Ay, nayupi. Ito, tapon ko na lang ito isa.
Dito naman.
Sayang, nayupi. Hindi, kay daddy yan. Ayan kay daddy. Ayan, ito yung nakuha ko.
Daddy.
Pakita ko sa inyo.
Mamaya ito.
Ito.
Sayang, oh. Minsan ang saging, di ba, sa labas, pagka ano. Pero yung loob, okay pa naman.
Pag ang loob, ano, okay.
Oo.
Ganun dito. Hindi naman masyado, ano.
Oo. Pero ba't nasayang? Kanina naman okay pa to eh. Nadaganan kasi. Ayan.
Wow, ano, lasagna.
Lasagna na ano na siya. Siguro yung ready-made na ano to. Ayan. Ay, yung ano mo siya, eh, titimpla-timplahan mo siya.
Titimplahan.
Ayan, may mga ano pati, oh. May, kung pa, ano ba tawag dito? Yung kung paano gagawin na yan. Tingnan ko nga kung anong expiration ito. Kung expired na ba o nayupit lang. Kasi ano lang, sira yung ano niya eh. Yung box niya.
Ngayon, sa likod, sa ilalim.
Nasaan? Hindi ko mahanap ang Ay, ito guys. Ah, hindi pa oh. March 2027 to guys. Oh, pwede siyang nakatabi. Na ano lang kasi siya oh. UP lang yung box. Oh, March 2027. Ayun, yun dito kasi yan, tulad niyan. Hindi lahat ng nasa basurahan ay expired. Yung iba, sa packaging lang, kaya tinatapon na nila. Ganun sila, quality, ano sila, talagang quality check. Kahit hindi pa expired, pagka ganito, ano. Kasi sino, parang wala nang bibili sa kanila pagka, ay, hindi na ito mabebenta. Kumbaga, kahit ako, kung akong, ano, consumer, hindi ko to bibilhin, syempre, di ba? Kasi nga, sila, tatapon, yun, kaya tinatapon nila sa basurahan. Ayan, guys. Pakita ko sa inyo yung mga nakuha ko. Dami din naman. Salamat, Lord. Ayan, pakita ko sa inyo, Lord. Ayan, focus. 1, 2, 3, shot. 1, 2, 3. Ayan.
Ani.
Pang cover photo. Ayan. Minsan kasi hindi na napipicture.
Ani yun.
So, kaya, ganito na lang.
Ani yun. Ani yun.
Pinopokus yung ano. Ganito gagawin mo. Ayan, pinopokus.
Ani wheat.
Ayan.
Natin.
Ayan yung mga nakuha ko. Patatas, repolyo,
Nom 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 nom. Yummy. What is
patatas ulit orange.
Ani. Ani.
Ayan.
Mamaya, mamaya.
Tapos ito, cabbage.
Oh. I want to eat it.
Ito, pasta, lasagna, banana. Yan. Yun lang, guys. Maxine, ang sasabihin mo sa mga fans mo? Ayan. Thank you, guys. Please like and subscribe. No bashing. It's for vlog. Ayan. Bye. <laughs>